Hello family members, and welcome back to my channel once again. And first of all, don't forget to subscribe my channel and like, comment, share, and please don't skip my video and watch till the end.
Hello, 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 hello mga kamis vlog. Malamig na morning sa ating lahat mga kamis vlog, no? Hindi pa winter mga kamis vlog, kaya lang malamig na. So, konting update lang mga kamis vlog, no, sa ating guppies na binili kahapon. Second days ngayon nila mga, mga kamis vlog kasi kahapon natin sila binili. Update ko lang kayo mga kamis vlog kasi itong nangyari. Kasi nga, sabi ko mga kamis vlog, no, ayan, nakikita nyo ba yan nandyan? Sabi ko nga sa inyo mga kamis vlog, pinili ko yung tatlo na yun kasi mukhang buntis. Buntis nga mga kamis vlog, ayan, nanganak sila oh. Ayan oh. Langoy-langoy sila. Marami dyan mga kamis vlog, nandun sa taas saglit. Sabi ko magbe-breed tayo ng ano, sabi ko magbe-breed tayo ng crayfish. Pero nangyari parang guppies yung mabibreed <laughs> natin ito. Pero nandyan, update na rin tayo sa ating crayfish mga kamis vlog. Ayan, mga nagtatago dyan sa ano, sa, nandyan sa taas oh. Tapos nandito yung iba. Ayan, nandyan sa, sa loob nito. Tapos dito maraming itlog, mga, maraming anak mga kamis vlog yung ating guppies. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Sana sana yung isang crayfish na umakyat dito. <laughs> Ayan mga kamis vlog oh. Dami yan, binilang ko mga nasa mga fifteen sila nabilang ko eh. Pero hindi pa yun mga kamis vlog kasi nandito yung ano, nandito yung iba. Ayan, nandito yung iba mga kamis vlog. Tapos naglagay din ako nito kahapon mga kamis vlog ng hapon, di ko na nabidyohan. Naglagay ako nito para merong hides yung ating guppies. Ano to, uh, di ko alam kung anong tawag dito sa plant na to. Kinuha ko lang to kahapon dun sa ano, kinuha ko lang to kahapon dun sa swimming pool dito. Ayan.
Ito pala mga kamis vlog yung pinakaunahang free crayfish natin mga kamis vlog, no? Maliban doon sa lima na na-order natin sa O L X. At ano pala siya kamis vlog, uh, Mexican Dwarf uh, crayfish. Hindi siya lumalaki, hindi siya katulad nitong ating mga limang nabili. At buti na lang mga kamis vlog, meron tayong nakita sa O L X kasi four months ako naghanap mga kamis vlog ng Australian Red Claw. So pagtiyagaan natin yan mga kamis vlog hanggat lumaki siya, ah, sila. At uh, para makapag-breed uh, din tayo mga kamis vlog dito sa Portugal ng ating Australian, Australian Red Claw crayfish mga kamis vlog. At ito naman yung ating mga guppies mga kamis vlog. Wari ko yung pulang buntot mga kamis vlog, yun yata yung anak kasi lumit na yung tiyan niya. At at itong blue, tsaka yung dilaw, malaki pa rin yung kanilang tiyan mga kamis vlog. Ayan. So, ayan lang muna yung ating update mga kamis vlog, no? Akala ko crayfish ang mabibreed natin mga kamis vlog, pero naunahan tayo nitong ating nabiling guppies. Kasi alam ko talaga buntis lang mga kamis vlog kasi ang lalaki ng tiyan nila. So, ayan mga kamis vlog, no? Hanggang dito na lang muna.
Hello, hello, hello mga kamixvlog. <laughs> Hello YouTube. Ayan. Magandang hapon mga kamixvlog, no? At uh, andito tayo sa likod na naman ng ating bahay. Kasi mayroon tayong up, mag-update tayo ngayon mga kamixvlog sa ating crayfish kasi saktong three weeks na sila mga kamixvlog dito sa ating ano, uh, sa ating aquarium. So buhay pa naman sila mga kamixvlog, no? At uh, anim pa rin sila mga kamixvlog kasi yung lima na in-order natin nung yung una bago natin nahanap yung lima na nabili natin. Tapos yung ating crayfish nga na lima. So yung malalaki, <laughs> three weeks na mga kamixvlog, no? Malalaki na sila mga kamixvlog. Ayan, buhay pa rin silang lahat. Ayan na sila mga kamixvlog, no? So buhay pa nga rin yung ating mga guppies. Ayan. So yun, nandun na yung ating crayfish mga kamixvlog. Ang laki niya na. Ayan, yung nakasilip doon ay hindi ko makita. Yung nakasilip dito sa butas na to, mayroon diyang isa. Tapos itong mga nandito sa ilalim ng puno. Ayan, lumaki na siya mga kamixvlog. Sana yung iba? Uh, ayan, nandito pala sa pangatlo. Dito sa bilog na to. Ayan, nandyan sila. Sa yung iba? At saka yung isang nasa butas. O, tingnan mo. Makita nyo kami vlog yung, yung, ano, yung, yung size na yan. Tsaka yung, tsaka yung mga guppies natin na maliliit. Ayan o. May mga maliliit. Kinain na rin siguro <laughs> nila yung ibang anak nila mga kamixvlog kasi kumunti na lang, kumunti, kumunti na yung mga baby guppies natin. Ayan o. Ayan sila o. Eh, marami pa rin pala.
Bali, itong dalawa mga kamixvlog, no, itong dalawang guppies na to, yung green, itong green tsaka itong blue ang buntot mga kamixvlog, no. Yun yung, yung hindi pa nanganak. Yung pula yung nanganak na mga kamixvlog kasi medyo payat na siya.
Yan, pasensya na kayo, medyo ano tayo mga kamixvlog magsalita ngayon, medyo ngungo ng konti. <laughs> Tignan niyo mga kamixvlog, hindi na siya makaikot dito sa ano, sa bilog, sa hides niya. Kasi laki niya na mga kamixvlog eh. So next video mga kamixvlog, no, uh, bukas itatry ko mga kamixvlog na gumawa ng ano, ng styrofoam.
Tingnan niyo tong isa mga kamixvlog, no, kaya na pa siya tumbling ng tumbling dyan sa dulo. Ayan o, ayan o, tatumbling na naman siya. <laughs>
Napansin niyo mga kamixvlog yung nilagay natin dito na plant. Yung nakita niyo mga kamixvlog nandito marami. Kinain na na nila mga kamixvlog. Wala na oh. Ito na lang natitira oh. Kinain din ng ano, ng crayfish natin. So isa din yun sa source ng uh, food source nila. Kasi hindi natin sila in-overfeed mga kamixvlog kasi Uh, baka mamatay, mabloated, kaya tas nilagyan ko rin mga kamis vlog pala, nilagyan ko rin ng dahon ng bayabas. Ayan, naubos na rin nila yung dahon ng bayabas. Bali green nga yung nilagay ko mga kamis vlog ng dahon ng, dahon ng bayabas. Ayan, ito malaki to nung nilagay ko ngayon, kunti na lang nabawasan na. So ilan pa sila nandyan, bilangin ko lang. Isa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So lima pa rin sila mga kamis vlog. Ayun, ang laki niya na oh. Three weeks pa lang sila mga kamis vlog dito sa atin, ano, sa ating aquarium. Medyo dumumi na nga yung ating aquarium mga kamis vlog, no. Nandyan yung isa nagtatago sa ilalim oh. Hindi kita makita mga kamis vlog kasi nilumutan na. Pero one, once a week ko ito mga kamis vlog pinapalitan sa tubig para kasi mal once a week ko sila pinalitan mga kamis vlog, no, kasi para hindi dumumi masyado yung ating aquarium. So ito nga mga kamis vlog, hindi na siya <laughs> pag walang araw mga kamis vlog, ganyan siya. Hindi siya umaandar yung ating ano, umaandar siya pero hindi, hindi siya tuloy-tuloy. Mas maganda mga kamis vlog kung malakas ang araw, talagang tuloy-tuloy yung ano niya, yung andar niya. So ayan. So ito lang yung simple update natin sa ating aquarium mga kamis vlog. Yung ating update sa ating crayfish kasi kasi no na mga kamis vlog, uh, <coughs> three weeks, saktong three weeks na sila ngayon mga kamis vlog sa akin. Tapos <laughs> kakatuwa. Kakatuwa siya. Oh. Tapos hindi, tapos walang namatay sa kanila mga kamis vlog, no. So sinunod lang natin yung kung ano yung mga napapanood natin sa sa mga vlog sa YouTube ng ating mga crayfish uh, farmer dyan sa ating, hindi naman farmer, crayfish uh, lover dyan sa ating Pilip, sa, sa Pilipinas. So sinunod lang natin mga kamis vlog, no. So ayan nga. Nag hindi pa naman totally successful mga kamis vlog, no, kasi kasi first time din natin mag-alaga. Pag na-breed na natin sila mga kamis vlog at naparami. So update ko ulit kayo mga kamis vlog, no, sa susunod na video natin. At uh, ayan nga siya, may pakita ko sa kanya, sa inyo ulit. Ay siya, lumapit oh. Mabait, lumapit. Oh, di ba ang laki niya na? Oh, yan oh, lumaki niya. Ay, lumaki niya. Ayun na, lumalaki na siya. Ayan siya oh. Ayan siya mga kamis vlog oh. Di ba malaki na? Three weeks lang sila dito sa atin mga kamis vlog. Saktong three weeks. Ay, yung gapis natin, di ko na rin inalis yung mga baby gapis mga kamis vlog kasi wala tayong ibang paglagyan. Di pa tayo nakagawa mga kamis vlog ng panibagong pond. Kasi winter din ngayon mga kamis vlog eh. Pero itatry natin na gumawa. Itatry ko mga kamis vlog gumawa ng ano, ng ano, uh, pan kahit uh, maliit lang. Kasi marami tayong styro dito sa bukas mga kamixvlog, ipapakita ko sa inyo bukas yung ating gagamitin kasi may gagawin ko rin yung kasi gagawin ko rin yung mga kamixvlog yung ating kulungan, lalagyan ko ng kisame kasi masyadong malamig. Nilalamig yung ating mga kalapate. So hanggang sa sunod na video mga kamixvlog, shout out sa mga subscriber ko. At syempre maraming maraming salamat ulit sa inyo mga kamixvlog, no, at uh, nilalamig tayo <laughs> kasi malamig na mga kamixvlog. Mayroon din tayong kalapati pinaroronda mga kamixvlog. So see you sa next video mga kamixvlog. At uh, patubayan sana sa patnubayan sana tayo ng ating may kapal sa araw-araw nating mga ginagawa. So hanggang sa muli mga kamixvlog. Bye bye.